Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening po. Andito ako ngayon sa ah, kabukiran, sa gubat. Hindi naman po ito gubat, kaya lang ah, parang nasa gitna po ako ng gubat. Naglalakad po ako papunta sa ilog. Punta po akong ilog na na napakagandang malaking ilog. Ito po yung daan, oh. Yan. Yan po yung daan. Papunta po ako dyan. At ito po yung pinanggalingan ko na. Pasensya na po, magalaw yung aking camera. <clears throat> Andito po ako sa probinsya. Probinsya ng Bohol at nasa na po ba? Punta nga po ako sa malaking ilog. Saan ba yun ang daan? Ano? Saan ba yung daan? Saan ba yung daan? Ito yata yung daan. Ito yata. Yan. Parang, yan nga po. Saan ba ang daan? Ako, saan ba ako lulusong? Ako, naligaw na yata ako. Oh, may mga buhangin po. Oh. Ako, saan ba ang daan? Saan ang daan dyan? Dito ba? Ay, ayun, natatanaw ko na. <laughs> Natatanaw ko na ang daan. Teka po, ihaharap ko po yung camera dun sa pupuntahan ko para makita ko, makita po nyo ang view, ma-share ko sa inyo yung pupuntahan ko. Saan ba ang daan ito? Saglit po. Ayan, dito. Ayun, natatanaw ko na po yung malaking ilog. Ay, nakakatakot. Saan ang daan dyan? O, sige. Ayan. Ayun, nakikita ko na po. Ayan. Ano lang, anong oras ba ngayon? Tangha, medyo ano na, nine A M? O, sige, oo. Oo, punta na ako dyan. Susunod ako sa'yo. Sige na. Yan, may guide tour po ako. <laughs> May tour guide. <laughs> May guide tour. May tour guide po ako. Asan na yung tour guide?
Ayan, ito po yung ilog. Ang ganda po, nasa gitna ng gubat. Ayan. Nasa gitna ng gubat. Pupuntahan ko na po. <laughs> Saan ba yung daan nito? Saan kayo dumaan? Dito? Dito? Oh. Dito? Naku po, lulusong pala yung lola nyo. Ay, lulusong pala si lola. Ayan. Ayan po yung ilog. Ayan. Gubat. Nasa gitna po ng kagubatan. Wala pong bahay dito. Napakalayo sa kabahayan itong ilog na ito at napakalaki. Anong dagat pinagsasabi <laughs> nito? Ayan, lulusong po ako dito. Agay. Paano ba ito? Ay, naku, yung... Ha? <laughs> Ay ko. Humahawak na lang ako sa mga damo kasi <laughs> palusong, palusong po. Talagang. Pero okay lang dahil sulit naman po yung paghihirap ko dito. Napakaganda po ng view. Teka lang. Nasaan na ba? Papakita ko po sa inyo. Itutour ko kayo sa magandang ilog. Ayan po ang napakagandang ilog at napakagandang view sa aming ilog.
Lola, uon bitaw ni Lola.
Kay udlot ato, daghan udlot gabi ato man.
Udlot gabi? Ay oo, maraming gabi. <laughs> Ang ingay po ng kasama ko. <laughs> Madami na pong gabi. Ayan. At maliligo na po ang lola.
Yan, langoy.
Huy! Ayan po ang aming ilog na malaki.
Salikon.
Oh, may bata naglalangoy. <laughs>
Don't sali ko.
Ang lawak po, ang lawak, ang lapad po ng aming ilog.
May mahirapan.
Yan. Doon po sa kabila, sa, ay, hindi pala nila ako makita. Diyan po sa kabilang yan. Di ba wala nang bahay dyan? Walang bahay. Walang nakatira dyan. Walang tumatawid dito, no? Wala pong bahay doon. Diyan, walang bahay.
Naol! Na!
Wala.
Ato di ay! Ah!
Ayan, at dito naman po sa likuran ko. Yan, papunta po doon yung tubig na nanggagaling po, nanggaling po doon. Tapos,
Hello guys, ah!
ang lamig ng tubig.
Hello guys! Hello guys! Hello guys!
Ayan.
Daw mga ano, mga
Maliligo na po ang lola nyo. At salamat po sa panonood.
Ah!
God bless po sa ating lahat.
Dawa!
Bye-bye!